Nanood sila ng sine, bumiyahe sila ng six hours.
Ang layo. Six hours.
Ang layo nun ah.
Ano, anong sinasakyan niyo pag ano, bumabiyahe kayo?
Bus po.
Bus.
Ah, syempre.
Bas, bakit gusto niyo yung ganong kalayo, yung pinapanood niyo yung scene?
Baka walang sinihan dun sa area
Oo, walang sinabi.
Walang...
nila.
Wala kasing sinihan sa amin.
Wala ba?
Wala.
Oh.
Ngayon, Kidapawan City, wala po. Mall lang.
Oo.
So,
Ah, tsaka doon kayo
Mga S M lang.
ganun pa.
mag-holding hands, kwento-kwentuhan.
Hindi, tsaka yung biyahe, magkasama talaga sila.
Bonding na rin nila yung six hours.
Yes!
Oo. Katabi kayo. O ha? Baka gusto niyo mag-bonding ulit. May pelikula kami ni Jong Hilario.
Yan, oo.
Ayan. Paano?
Ha?
Paano ihiwalay na sila?
Wala na silang number sa isa't isa eh.
Hindi na.
Di wag lang kayo mag-usap. <laughs> Oo, so twice a month. So sa buong relasyon, twenty-eight times lang kayo nagkita.
Oo nga. Grabe na.
Sobrang galing mo talaga sa math, ma.
Paano mo na ano yun? Paano mo nakwenta yun?
Paano?
Paano yung twenty-eight
Bigyan mo kami
Patingin mo,
times?
idea.
patingin mo kami idea ng...
fourteen months sila.
Oh, tapos,
Ah.
Eh, twice a month lang sila nagkita.
sa isang... So, two,
Oo.
fourteen times two.
Oo. Oo.
two times eight. Ay, two times four
eight,
Eight.
is equal to eight.
Oo.
two times one
Two.
two.
is equal to two.
Oo.
Combined together.
two and eight, put them together, I love you. <laughs>
twenty-eight? Totoo ba yun? twenty-eight times lang kayo nagkita? Sa one year.
Minsan lang po. Mins- hindi naman masyado. Kasi pag, ano, ah, ilang months, tuloy-tuloy din yung kita namin. Ting, hindi lang dalawa.
Ay, may mga times namang madalas.
Mm, madalas.
May mga times na matumal, madalas, ganyan.
Ah.
Yung hindi pa kami, mm, lagi siyang
Mm.
Mas madalas yun.
pupunta sa store.
Okay.
Bumibili ng ano, ganyan. Mga damit.
Ay, ba't gano'n ba tingin Naya sa'yo?
Eh, ba't ganyan ang tingin ni Naya?
Ba't ginaganon ka?
Yung...
Parang na-horror ka na, pinasukan ng horror ghost ah.
Oo na, parang may horror. Bakit ganun ang tingin mo, Naya?
Di ba totoo yun?
Hindi ba totoo yun?
Totoo naman po, ako talaga po yung nagpapapansin sa kanya.
Ah.
Saan ba kayo nagkita?
Sa ukay-ukay yan. Sa ukay-ukay ba?
Opo.
Ah, yung ukay-ukay na sinasabi.
Ah, doon kayo nagkita.
Yes po.
First meet namin yan doon.
Jukay, jukay.
Ah, doon kayo nagkita sa ukay-ukay hanggang sa nauk nahukay ninyo ang puso ng isa't isa.
Yes po.
Hindi, tinawaran. <laughs> Tinawaran.
fourteen months lang, ah.
Nung nakipag-break siya sa'yo, paano mo siya break? Sa text, sa personal?
Chat po.
Sa chat. Anong nilagay mo?
Yes po.
Natatandaan mo pa ba yung tinext mo sa kanya? Yung chinat mo sa kanya?
Opo, natatandaan ko po.
Anong sinabi mo?
Um, sabi ko kung ganyan na, ganito na lang palagi yung sinisin mo ako, hindi mo ko pinapansin.
Ah, bakit sinisin?
Oh. Kasi po pag nagchat-chat ako, parang hindi na siya nagre-reply sa akin po.
Ay, hindi ka na nagre-reply.
Yung mga call ko, pinapatay niya na din po.
Uy!
Bakit?
Ay.
Kala ko ang dahilan nyo dahil ayaw, dahil aalis ka. Bakit may gano'n naman palang eksena?
Ayun, may ganun pong eksena nung nandito na po siya sa Manila.
Meron pa po.
Ah, sila pa. Nung umuwi na.
Natuloy.
Ah!
Natuloy na pumunta ng Maynila si
Opo.
Kala ko brinake mo na siya bago pa siya
Arnold. Sila.
Ah, hindi pa po.
nakaalis.
Sila pa pala naman.
Naging L D R po kami. Six months din po.
Six months?
Yes, naging L D R.
Ang hirap nun.
Ay.
So, sinisin ka na lang. <laughs> Paano yung hawi?
Malay mo, mag-endorser ako ng ano, shampoo.
Alakalo. Ay, oo, pwede ah.
Oh.
Dapat nga ako talaga kuning endorser ng shampoo.
Talaga?
Oo.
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 Dati, dati main entail, di ba?
Oo. May entail.
Tapos?
Eh, Minola na yung lumapit sa akin ng susunod. Kaya. Uh, anyway. So, ah, mali yung nasa isip ko.
So, si...
Man.
Nakala ko naman. Kaya ako yung naghiwalay kasi pupunta siya ng Maynila tapos hindi siya nagsabi agad.
Doon sa Maynila, oo.
Yung
Mm.
Naging okay pa po kami noon that time.
pala, hindi naman pala. Ha?
Naging okay pa po kami noon.
Naayos pa, parang gano'n.
Para pumayag ka na, o sige.
So, anong dahilan ng paghiwalay nyo?
Oo, parang pinapili ko po kasi siya kung siya ba, ay, kung ako or Manila. Hindi siya nakasagot ng ilang minuto. Tapos, nung pinili niya yung Manila, parang hindi na po ako kumibo sa kanya. Yung ganun po.
Nung pinili Manila, hindi ka na?
Hindi po ako kumibo.
Kumibo.
Parang nalungkot po ako. Nalungkot po.
Ah, yun yung nandito, nandito na siya.
Opo.
So, hindi yung hindi niya pagsasabi sa'yo ang pinaghiwalayan niyo. Ang pinaghiwalayan niyo, yung nagbago na kayo nung kayo'y nagkahiwalay na.
Wala sa malayo.
Opo.
Nandito na sa Maynila.
Opo.
Mm-mm.
Bakit hindi ka na nagre-reply, Arnold?
Anong?
Isang dahilan din po yung naano po ako sa online games.
Na ano ka?
Na?
Nalulong?
Na-addict ka.
Na-addict ka?
Oo, na-addict ako sa online games.
Na?
Na-addict daw siya.
Sa?
Online games na Mobile
Online game. M L!
Ah.
Legend.
Eh, ayun.
Opo. Oo.
Paano ka na-addict sa online games? Yung pag hindi ka nakakapaglaro, naglalaway ka.
<laughs> Sobra naman yun.
Tapos na, nalalamig ka pag wala yung online games.
Oo. Oo, nanginginig yung kamay.
Oo.
Oo, dilat ang mata.
Tapos pag naglalaro ka na ng online, <laughs> paano ganon?